So, ayan guys, good morning. Time check, 4:53 a.m. So, ayun. Ginising ako ni Mrs. Kaya, ayun, syempre, kikrave na siya sa pandesal. Sabi niya, nagugutom na ako. Gusto ko ng pandesal. Sige po. Maalis ako. Bibili ako, maghanap ako ng pandesal mo. Sabi ko. Antayin mo ako dyan. Tapos ayun, ito. Dito ako sa kasagsagan ng Magallanes para maghanap ng bakery. Ayun. Sana makahanap tayo, no? So, ayun lang. <laughs> Wala lang, share ko lang. Then, nagsisimula na siguro na manghingi yung bata ng pagkain. Kaya, ibigay natin. <laughs> Antok pa tayo. Ayos lang. Mabigay lang sa'yo, misis, yung kinikrave mo. Yan. Ayan guys, so nandito tayo sa bakery na. Bumili tayo pandesal. Oo, kung saan to banda. Ayun, mga idolo, nakabili na tayo ng pandesal. So ayun ngayon, pauwi na tayo. Uwi na tayo. Grabe, sobrang sisikip na iskinita na pinasok ko. Mabilhan ko lang si Baket ng pandesal niya. <laughs> Ayun lang, so pandesal na tayo. Bilisan natin kasi nagugutom na si Buntis eh. So ayun, update ko ka mamaya. Life, happy wife.
Want this? Want this also?